So, ito mga kabakyard, ibibigay ko dun sa inahin ko na si Milagring. Yung kawawalay ang anak. Isang tabo. Tapos, mamayang hapon, isang tabo ulit. Siyempre, hahaluan natin ng rice bran, darak. Tapos, ito naman yung kay Luningning. Yan.
So, ganun lang mga kabakyard. 5 kilo ipapaubos ko kay Milagring doon sa inahin ko na iwinalay ko yung kanyang mga anak. So, ibig sabihin, 5 days siya kakain ng pre-starter or hog starter. So, yan. Para sa ganun ay madali siya makarecover mga kabakyard. At, ayun. Papakita ko sa inyo kung ilang araw mula nung inumpisahan ko siyang pakainin ng hog starter. Kung ilang araw bago siya maglandi uli. Yan. So, update ko lang kayo lagi mga kabakyard.